So yun guys, papunta kami ngayon sa Veterans Village para checkin yung FordFiesta na 2013 sedan automatic. Sama natin ngayon si Kuya Mark. Yo. Then, oh.
Driver of the day.
Tapos, samahan nyo kami mamaya, check natin yung unit and yun lang. See you guys. Ooh. Yo. So, yun guys, nandito na tayo sa may Commonwealth. Sa Luzon lang pala to, medyo na traffic lang tayo. So, dito tayo sa may FordFiesta. Yun. Eto. FordFiesta. Sir, medyo naligaw kami. Nasa kami sa kabila napunta eh. Hello kuya, eto binibideo ko lang. Oh, check engine. Oh, ito yung yan. Sunod lang daw tayo kay sir eh. So, eto. Diyan lang yung kotse. Ay, eto na. Medyo masikip.